Hatakin mo, Crispin, ang lubid.
Sana nasa bahay tayo kasama ni nanay. Siguradong hindi ako matatakot doon. Walang magbibintang sa akin doon na magnanakaw ako. Tiyak na hindi papayag ang nanay. Hindi rin niya hayaang palu-paluin ako. Ganito na lamang ba tayo araw-araw, kuya? Sana pagka-uwi natin ay magkasakit na lamang ako. Para alagaan ako ni nanay at hindi hindi niya ako pababalikin dito sa kumbento. Walang magbibintang sa akin na magnanakaw ako. Ikaw din, kuya. Sana magkasabay tayo magkasakit.
Hindi! Mas mahirapan tayo kung magkakasakit tayo. Mamamatay sa sama ng loob si nanay at tayo naman ay sa gutom.
Magkano ba ang tatanggapin mong sweldo ngayong buwan?
2 piso. 3 beses nila akong pinagmulta.
Kuya, bayaran mo ang binibintang nila sa akin. Para hindi na tayo tawaging magnanakaw. Sige na, kuya. Sige na.
Naloloko ka na ba? Wala nang kakainin ng nanay. Kulang pa ang sweldo ko. Masyado pang malaki iyon.
Huwag kang magalit, kuya. Sabi ng sakristan mayor ay papatay niya daw ako.
Crispin!
Basilio, ikaw ay minumultahan ko sa maling pagpatunog ng batingaw. At ikaw naman, Crispin, hindi ka makakauwi hanggat hindi mo nailabas ang mga ninakaw mo.
Pahintulot na po kaming makauwi. Tiyak po maghihintay ang nanay mamayang alas 8.
Hindi! Anong alas 8? Mamayang alas 10 ka pa makakauwi!
Ginoo, alas 9 pa lamang po ay hindi na maaring maglakad sa daan. Sigurado ako mahuli kami ng mga gwardiya sibil. At bukod po roon ay malayo ang aming bahay, malayo ang aming lalakbayin.
Aba't inuutusan mo ba ako?
Kuya!
Maawa na po kayo, isang linggo na namin di nakikita ang aming ina.
Huwag mo kong iwan, kuya!
Crispin!
<laughs>
Aray! Tulong! Tulong!